Saan mo nakuha yan? Ano ba, oh? Kagaganda. Kain natin. <laughs> Ay, doon tayo, doon tayo. Ang ganda dito. Tapos may papaya pa. Grabe naman yung nakuha mo na yan, dami. Ito po yung nahuling labuyo, oh, kay Utol. Mailap. Ay, napakaganda ng pagkahinog, oh. Grabe. Ito, oh.
Sa ano?
Tol, pwede ba to? Oh. Ayan po yung labuyo na nahuli namin, oh, sa Sanlong. Oh. Ang ganda ng tide niya. Grabe naman yung nakuha mo. Asa si Bernard? Nanguha pa ng papaya? Ay. Oy, tingnan niyo naman, oh. Grabe, ang ganda. Tapos ang lamig, ah. Imbis na mainit, malamig eh. Lakas ng hangin dito. Ay, sa'yo ba yan? <laughs> Ay, ay, pa. Akala ko naman, sa'yo pala yan. Ay, ilan ang tanim mo dyan puno?
Marami yan.
Ah, marami. Nag-harvest na ng papaya. Tol, pa ano nga, paputol pa. Masyadong ano. Bigay ko ng kalahati kay nanay. Nay, oh, papaya. Oh. Amor kayong buto, nay. Ay. Sige.
Puno pwede kainin. Huwag nang kagatin, ano?
Pwede, nay.
Kagatin pwede?
Oo.
Uy, mapait.
Akin na pala to.
Maasim-asim.
Ba't matamis na maasim? Ba't ganun? Ayan na. Overripe na. Overripe na eh. Over sa tama. Sobra sa tama. <laughs> Overripe. Ito.
Meron sa vitamin C. Oh, may yata.
Ito masarap. Napakatamis.
Sa amin yan, tol, manyaman.
Manyaman.
Manyaman yung papaya.
Yung iba ang tawag lame. Lame.
Matami.
Lame. Lame. Lame gid. <laughs> Ayun, oh. Si nanay sumama sa akin sa adventure ko eh. Ano na pakiramdam, nay?
Ay, masaya.
Kasama ko po si nanay ko. Nanay Daily Vlog.
Ano?
Umakyat talaga siya. <laughs>
Gusto niya makatikim ng papayang manyaman.
Ah.
Salamat po.
Kainin daw natin yung buto para mapurga tayo.
Pamurga daw ang buto. Saka ano, anti-cancer daw siya. Marami daw na yung buto, marami raw benefits sa kalusugan natin. Yung buto ng papaya. Tapos sa ganito kagandang lugar,
Yung kinain ko nga buto kahapon.
Lalabas kaya yun.
lumabas na.
Lumabas kami kasama ng bulate.
<laughs>
Purga eh.
Grabe, no? Ayan yung mga natitirang mga hindi nila tinataniman. Madamo, masukal pa rin. Mananatiling ganyan. Ito lang yung mga tinataniman nila. Yung mga malilinis. Kaya pag napansin nyo, bakit malinis ang isang kabundukan, kinakaingin para mapagtamnan ng mga halaman. Ganun po ang nagiging sistema sa bundok.
Gabi yan. Pinagtaniman.
Tatay Jimmy, laki kinita Tatay Jimmy dyan.
May laman yan.
<laughs> Dito napaka-presko dito ito, kahit maghapon ka dito, okay lang kasi ang lamig ng hangin. Yung init na yan, baliwala yan sa lamig ng hangin. Kaya masarap. Ito kasi bundok na to. Tapos mataas na lugar pa. Ibig sabihin, bago ka makarating dito, nag-drive ako gamit ang sasakyan, mga kalahating oras siguro ang biyahe, paahon yun. Sabihin natin mga 20 minutes. Paahon yun, pabundok. Tapos ito bundok pa, tapos mataas pa. Kaya itong lugar na to, mataas talaga. Kaya halos talawon nyo yung mga ano, yung mga building, mga kung ano-ano.
Dadalhin mo sa bahay ninyo?
Tato ka na maragot eh.
Kasi mataas na yung lugar. Ang ganda rito, promise.